Nagising siya mga kabraso. Gumalaw lang ako. Napakalaki talaga. Huh. Season mga kabraso. Laki. Unahin natin tong pinakamalaki. Yan, sakto yung timbangan.
Ayusin ka ako.
Ayun.
Sa kakilong 1/4.
Mahigit. Mahigit una 1/4. Isang guhit. Isa yung uno-uno yung timbang. Ito pinakamalaki. Una 1/4.
Sa lalapat na.
Ah, magkasya kaya.
Jaya.
Ay nako.
Ano akong ginkasabay magtatakloban?
Wala. Di siya kasya oh. Oh. Sila kasya lang. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, nasa spot na po tayo. Hindi po tayo kanina nakapagkuha kasi umulan. Ayan, basang-basa po tayo. Katitigil lang. Ayan, mabasa pa nga yung mga anang mga dahon. Ito mga kabraso dito, maraming pinagkainan. Pero wala rin bakas makita. Ulan. Meron pa ano-ano, parang tuldok lang tapos nawawala. Daming pinagkainan dito. Ay ipot po yan ng ibon. Ayan po oh. Mabasag-basag na shell. Yan sa paligid, merong mga luma. Ito bago-bago yung ba, ito medyo luma yung ibig sabihin medyo matagal na rin dito. Aray. Ito pa. Pati yung ano na muta-buta, hindi pinatawad. Binanatan niya rin. May ano dito. Ito hindi naman kung anong butas na to, pero nakuhaan ko na to dati. Maliit. Ay hindi ko naman pala kinuha yon, iniwan ko. Tinanggal natin pero binalik. Hindi to ganong ano yung butas na to. Hindi malalim. May mga bakas na dito. Pero parang patuldok-tuldok lang. Sa paligid.
Ay lamang kaya. Parang pahingahan lang din to. Ayun, daming pinagkainan dito sa paligid. Ano, pati doon sa ilalim. Nagpapahinga rin dito. Parang may mga bakas sa loob. Yung mga bakas nga. Parang andito mga kabraso, may tinatamaan tayo. Ayan. Lamang ano to. Mahirap to. Ano lang kasi yung butas na to. Parang maliit lang. Buti kung dito pupunta, pwedeng makalawit. Pataas. Mayroong dito. Ay! Walang hiya ito na mga kabraso. Nasa entrance agad. Kasi nabulabog dun. Maiksi lang kasi itong butas na to. Malaki na rin, malaki. Malaki na ito mga kabraso. Ayun, hindi magkasya dito. Siguro doon to pumasok. Malaki kasi yung tubig sa... Ayan. Alimango to. Yehe. Yehe. <laughs> Kaya lang hindi magkasya dito. Sisiksik ata dito. Ay, hindi. Pabalik doon. Hehe. Iwasan ko dito para dito siya dumaan. Ginagawa niya. Huh. Season mga kabraso. Laki. Ay. Ako. Natagalan talaga tayo. Sana lang walang reject.
Isang makisig na lalaki. Iano ko muna sa may tubig mga kabraso. Kasi parang nanghina siya. Natagalan kasi. Pakipag-anuhan. Lagay ko muna doon. Thank you Lord. Nakaisa na tayo. Yan. Nakalipat na tayo mga kabraso. Tumawid na tayong sapa. Dito may mga pinagkainan din. Simula doon. Punta dito. Napakalaki yung pinagpahingahan dito. Parang pinasok ng bayawak. Ano to? Parang may tumira dito. Tapos hindi pa ito kalumaan. Parang bago lang yung ano niya. Yan o. Napakalawak niyan. Sure ball na may umano dyan. Na, kaya lang napakaraming bakas ng bayawak oh. Parang inano siya, binulabog talaga. Ewan ko lang kung nadali. Ganap lang tayo sa paligid. Layo-layo na rin yung lakad natin. Puro lakad lang tayo ngayon. Di umabot dito yung mga pinagkainan. Walang pinagkainan dito banda. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Sana mga kabraso, di natin nakita. Baka dumiretso dun sa taas. Eh halos wala nang mga bakawan dun. Wala na tayong ano na, kumbaga parang target na pupuntahan doon. Hindi natin, buti kung may bakas, hindi natin sundan. So tatawid na naman tayo mga kabraso. Bali yung lakad natin ay papunta na doon. Malayo na tayo. Layo na natin. Bali pauwi na tayo. Tingin-tingin na lang sa mga dadaanan. Total malayo pa yung malayo-layo yung lakarin pa to.
Pinagkainan din dito. Ang mga dumadaan lang yan, nanghihingain. Lalim pa naman dito. Ay. Ay. Ay, nako. Iwan yung ano ko. Buta. Ah. Ops. Hatak-hatak. Ito yung nakakapagod kapag malalalim yung ano. Tapos buta. Lumulubog. Sa taas-taas lang tayo dumaan para medyo mabilis-bilis sa matitigas. Itong bahaging to ay tapos na nating huntingan to. Pero hindi natin sinulit. Aray ko. Ito mga kabraso, may nakita tayo dito habang nag-ano tayo dito sa gilid-gilid pa uwi. Mga bagong-bago, pinagkainan, napakarami, ayan oh. Tsaka may mga pinagpahingahan na bago lang din, malalaki. Ayun sa isang punong yun. Talagang mga bago-bago pa. May mga bakas din. Ayan. Baka may nagbigti dyan. Ayan oh. Pinagpahingahan oh. Lawak. Tsaka may mga bakas siya. May bakas. Yan. Yung sa may tubig. Daming pinagkainan oh. Dito lang siguro to mga kabraso. Bago lang. Kahit na umulan siya, meron pa rin mga bakas. Mga ano-ano lang. Sa may tubig, sa taas, nawawala. Ito dito meron na.
Dito madalang yung bakawan. Kaya madali lang lapit. Ito lang yung medyo nagkakalapit. Tapos maliliit pa. Kaya lalapitan lang natin yung mga ano nito. Puno-puno. Pa isa-isa lang. Maliliit pa yung puno. Kasi ilang. Ito. Papagod na ata yung hita ko. Pag humahakbang na napapatid, pinupulikat na. Malayo na yung nilakad natin. Pabalik din. <clears throat> Pinupulikat na yung hita. Pag napapatid tayo, pagod na. Sana lang madali natin. Ay! Hala! Ito na mga kabraso. Sa ilalim. Ay ito. Ay grabe. Napakalaking alimango nito. Ay ito. King krabata. Ay napakalaki. Wow. Parang bulik na. Parang bulik. Pisto tayo. Ay, thank you Lord. Ay, Diyos ko. Maraming salamat. Makakaupo nga muna. Sobrang laki. Parang bulik. Pero hindi. Talagang malaki lang siya. Ito gising to mga kabraso. Nakaangat yung mata niya. Pero maganda yung pagkalubog ng ano, mga sipit. Talagang para sa atin mga kabraso. Ito ay ano lang natin to habang pauwi. Hindi natin ito dinadaanan. Pero dati nakakuha na ako dito, napakalaking alimango din. Mga ilang beses pa lang. Pero di pa ako nagblablag noon. Malaki din yun. Nagising siya mga kabraso. Gumalaw lang ako. Napakalaki talaga.
Parang agresibo. Kayong ano. Look. Season din to mga kabraso. Sureball na sureball to. Mahigit 1 kilo ito. Yan na. Master! Ayos. Season na siya mga kabraso. Napakalaki. Sureball to. Mahigit 1 kilo. Uy. Grabe. Talagang ano. Timbang ah. Huh.
Ang lawak ng pinagpahingahan niya. Kung hindi natin nasapote ito mga kabraso, sure ball, aano din to. Pero sa bagay, hindi naman dito bulabog. Baka magtagal-tagal pa. Kasi galing na siya doon. Maano-ano na rin yung nilipat niya. Medyo malayo na unti. Kumbaga, nagugustuhan niya rin dahil sa napakaraming pagkain dito. Dito pa lang sa pinistuhan niya ay kapag naubos niya yan, mananaba siya. Paano yan? Tali muna natin mga kabraso. Ay, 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 yun na. Lakas. Oops. Saglit. Ay. Hugas, hugas. Hee! Ito na. Talagang solido. Ala mga kabraso. Bali, ano na tayo, batsi na. Ngayon, lalabas na tayo nito dito sa ano, hibasan to. Paglabas natin hibasan, yun, tatawid na naman tayo doon. Lakad. Pauwi. Parating na tayo mga kabraso sa bahay. Ito yung ano natin kahapon. Ali, ititimbang din natin yung huli natin ngayon. Tapos dito, ilagay natin sa isang lagayan yung huli kahapon. Yung huli natin kahapon. Ilalagyan ko lang siya ng basang damit. Binabasa ko to ng ay putik. Ay, nangyari dito sa isang to. Ay, Bakit? Kasi nakaganon ka. Ah, hindi magkasya. Isa, malaki nga talaga. Malaki din. Yan yung mga ano natin kahapon. Dapat pala may ano to sa mas malawak na lalagyan. Hindi ba magkasya? Ganon. Ayun, kasya. Yes. Hindi kasi umayos yung daliri. Umayos ka. Yun. Wag. Kala ko nayari na. Iba yung kalagayan. <clears throat> Ito naman yung ngayon. Titimbang din natin. Wala pa dito si Kuya. Kuya ay <clears throat> hindi nakapalaot ng ilang araw. Nagtai, suka. <clears throat> Ngayon ay gumaling-galing lang. Palaot agad. Ay, yung pinakamalaki natin kahapon mga kabraso ay umabot ng 1-1. 1 kilo. Ay, unahin natin tong pinakamalaki. Yan, sakto yung timbangan.
Ayusin pa ako.
Ayun.
Sa kakilong 1/4.
Mahigit. Mahigit una 1/4. Isang guhit. Talagang malaki. Sa ano yung ay, 1/4, 75 bata 1/4 nun.
75. 300 per kilo.
300.
Amo.
<clears throat>
75.
Tapos sa aron la 300.
Ere, kunik dito.
Okay, kuang gud hiya. Kay ano, paratong liwat.
Basta mga sugad din eh. Ko ang patungan para kan Rosil.
Ah.
Patong na kami dito, testing na ano.
Amo ito pinakadako.
Oo, kasunod na din uno-uno. Ito yung isa, yung uno-uno yung timbang. Ito pinakamalaki, una 1/4.
Ha, lulupat na.
Ah, magkasya kaya.
Jaya.
Ay nako.
Ano akong ginkasabay mo tatakloban?
Wala. Di siya kasya oh. Oh. Sila kasya lang. Siya hindi sabit yung oh. Ganyan. Ayan. Nako, nakaabang yung mga ano sipit. Takpan ko kaya. <laughs> Para di kayo gumalaw. Baka banatan nyo. Oh. Ganun. Kay ito ay ano nga talaga ito ah? Ay ano ito? Ay king crab nga ito. Oo nga ano. Kanina ko pati. Hindi ko pa tinititigan talaga kanina. Ano nga pala? Ano? Bulik nga pala ito. Ay. Lahi lang. Lalahian lang. Ito naman yung isa. Yung unang nahuli natin. Oh, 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 oh. Itong, ayun. 9. 9. Isang guhit. Ayos. Ay. Wali, ano yung mga timbangan nila. 1 and 1/4, 9, 8, 1, 1. Aba. Ay papatak ito ng 4 na kilo. Oo nga. Mahigit. Konti lang. Ilang guhit lang. 4 na kilo nga. Ito bulik nga itong isa eh. Inaano lang ako.
Dapat bulik pa. Talagang lahi lang siya, oh. Hop, hop.
Ah, di ako niya.
Ano tiya?
Ano ko pero di rin may unod na kadiya.
Wala. Si mi ano?
Laika.
Good size pa niya.
1.2.
Oh.
Ano eh? Payat.
Ayaw, ayaw. Ayaw payat kay pwede na ah.
Makumaon na
Ada, di kita magkabaras naman dito.
Oo.
Mabakaw.
Tadi. <laughs> Kanina ito na cooperation.
Usa ka lang eh.
Oh.
Ikuan ining bat aning Hmm.
Patpat. Adto rin makasabot.
Mabakaw.